Ang una kong tanong ay, ano ba ang ibig sabihin ng salitang forthwith?
Ang forthwith ay karaniwang ginagamit sa konteksto ng Star Wars. Sa mga pelikula.
No, ah, sorry, sorry. Yung word na forthwith, ang spelling ay F O R T H W I T H.
Ah, gets ko na. Ang forthwith ay isang salita na nangangahulugang agad o kaagad. Ginagamit ito upang ipahiwatig na ang isang bagay ay kailangang gawin o mangyari ng walang pagkaantala. Halimbawa, kung may isang utos na kailangang sundin forthwith, ibig sabihin kailangan itong gawin kaagad ng walang delay.
So, ang ibig sabihin in short, talagang agad-agad na gawin kaagad. E paano naman kung hindi gawin kaagad-agad? Ano mangyayari?
Kung hindi nagawa agad-agad, maaaring maantala ang mga plano o proseso. Depende sa sitwasyon, pwedeng magkaroon ng mga consequences tulad ng mga pagkaantala sa trabaho, proyekto o anumang gawain. Minsan, pwedeng magkaroon ng hindi magandang epekto sa ibang tao o sa mga umaasa sa gawaing iyon. Kaya mahalaga na gawin ang mga bagay na kailangan gawin forthwith upang maiwasan ang anumang problema o abala.
So, mabuti ka pa eh, nakakaintindi sa ibig sabihin ng forthwith. Kasi sa...
Walang
Oh, sige, sige, may sabihin ka yata.
Sige, walang problema. Anytime na kailangan mo ng tulong, nandito lang ako.
Ah, hindi, ang ibig ko sabihin kasi sa nangyayari sa amin dito sa Pilipinas, yung tungkol sa impeachment kasi, ah, sa Constitution nakasabi na ang impeachment ay dapat gawin agad-agad. Tina- ginamit yung salitang forthwith. Pero hindi kaagad na na-actionan. So, ano masasabi mo dito?
I see. Kung ang isang proseso tulad ng impeachment ay dapat gawin agad ayon sa batas o sa konstitusyon, pero hindi ito natutugunan agad, maaaring itong magdulot ng mga issue o pag-aalinlangan sa mga tao. Sa ganitong mga kaso, mahalaga na malinaw ang mga hakbang at proseso upang mapanatili ang tiwala ng publiko sa sistema ng pamahalaan. Kapag hindi ito nasunod agad, maaaring magkaroon ng pag-aalinlangan o mga tanong tungkol sa transparency at accountability. Mahalaga na maipaliwanag ito ng maayos upang maintindihan ng lahat kung ano ang mga hakbang na ginagawa at bakit maaaring naantala ang proseso.
Hmm, o sige, salamat. Yun lang ang tanong ko sa iyo sa araw na to.
Walang anuman, kung may iba ka pang tanong o gusto mong pag-usapan, nandito lang ako.